For today's videos, magugulay ako ngayon ng laing ito. Ito binili ko 30 pesos lang. At una, itong dahon. Puputulin natin. Siyempre, ang pagbalat nito ganito. Ganyan lang kasimple. At syempre, puputol-putulin na natin. Ganyan lang. Ganyan ako kalinis magluto ng laing. Ayan. Ngayon, ang proseso naman nito, ganito. Ganyan. Ganyan. Ayan. Tapos, putol. Itong lulutuin ko pang special. Kailangan malinis. Hindi basta-basta lang luto ng luto. Ganyan ako kalinis magluto ng laing. At syempre, maggagata tayo ng niyog. Siyempre, ang ating bawang. Kailangan may bawang ang laing. Yan. Ito ang ating panghalo. Sili at tinapa, sibuyas at bawang. Yan. Kailangan itong gata, huwag tigilang haluin para hindi lumabnaw. Yan. At syempre, uunahin na natin itong sili, bawang, kasunod, luya. Ito guys, ang lutong laing, napakasarap po. Ayan. Mamanti-mantika na. Tara guys, samahan niyo ako sa pagkain ngayong hapunan. Siyempre, magkakamay na lang. Tara, kain tayo guys. Sarap.